Very excited na talaga ako sa aking gimbal. Ayan. So, parang gusto ko nang makarating sa bahay para magamit ko na agad.
I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life.
Gusto ko lang magpasalamat sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, sa nag-iidolo sa akin, sa aking mga lodi. Maraming maraming salamat na nandyan kayo, na palagi kayong nakasuporta sa aking pangarap na maging isang vloggers. Thank you, thank you talaga ng marami. Daghang salamat. Yun, sabi ko sa inyo, hindi ako magsasawa na palagi akong magpasalamat sa inyong lahat. Kayo ang nagbibigay ng lakas ng loob sa akin sa araw-araw or sa oras-oras, sa minuto. Basta maisip ko kayo, kayo ang nagbibigay lakas na sa aking pangarap na kaya ko to kahit saan man ako magpunta, saan man ako makarating, saan mang lugar. So talagang nasa puso ko kayo palagi na talagang kaya ko to kasi andyan kayo lahat mga lodi ko. Ako man ay nahihiya dito maglakad-lakad mga kalod sa Greenbelt 1 na mall. Ay sus Ginoo, maraming mga foreigner, maraming mga Pilipino mayaman. So siguro ako lang ang mahirap na naglalakad dito mga kalodi. Ayan. Sus grabe, nalipong talaga ako daw, nalipong talaga ako magsigig lakad-lakad, ang dami-daming pasikot, nahilo na talaga ako kasi nagutom ako mga kalods.
Get you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can
Anong vlog nyo? GangGang TV Vlogs po.
forever in my heart.
Sorry.
I need your love. Girl, I need you. I need your love. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life.
So ito na nga mga kalodi ang aking gimbal. Wow, talagang super ganda. Ayan, ayan yung cord niya kung ginamit magsaksak. Tapos, eto naman yung talagang pinaka-gimbal.
How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart.
Ayan naman, pag nag-vlogs ako, yan yung isusuot ko sa aking kamay para safe ang aking gimbal. Pag nalaglag, hindi mabagsak mga kalods.
My life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget.
Ito naman, pwede siyang lalagyan ng tripod. So, wala pa naman akong tripod, hindi ko muna lagyan siya mga kalods kasi ang tripod ay para siyang tumayo or pangdugtong para medyo humaba naman mga kalods. So, hindi pa ako magbili kasi wala pa naman pera dahil nasa 500 pa rin yun mga kalods.
In my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way, our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your.